Good morning! Tatakbo kami ngayon. 5K! Let's go! Nandito na kami sa event. Merong event ngayon, fun run na ginaganap every year sa month ng April or May. So, dito na kami. Kukunin na namin yung bib at shirt. Sinuot niya na yung t-shirt. Yay! Fun run! Nandito kami nakalinya. Kukuha kami ng pagkain doon. Free breakfast. Hot cakes and siguro sausage. Tsaka merong Tetra Pak na drinks. Cider, milk or orange juice. It's cold. Meron kaming plates. Nakuha na namin ang pagkain namin. Meron kaming hot cakes at sunog na sausage. <laughs> Ang daming tao sa loob. Kaya lumabas kami. Ay, t-shirt. Nahulog t-shirt ko. Lumabas kami. Dito kami pupwesto sa sasakyan kasi ang lamig pa. Pasikat pa lang ang araw. Ito, sunog na sausage. Pero meron kaming hot cakes. Meron din kaming orange juice.
I think last year there was egg.
Syrup. Kakain na kami. This is the breakfast. After ng breakfast, punta na kami dun sa assembly area. Ah, ang lamig pa din. Nandito na kami sa assembly area. Mag-start na yung run in a few minutes. Ang lamig. Ah! Oh, nag-start na bigla. <laughs> Wala nang countdown. <laughs>
Oh, it's not starting.
Ah, hindi pa pala. Akala ko nag-start na yun. <laughs> Nagpunta lang pala dun sa starting point. Yan na, countdown.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ooh! Ooh!
Go.
Huwag ka munang tumakbo ng mabilis. <laughs> Ayun na!
Oh, we're gonna be last.
I'd like to thank our sponsors, the premier sponsors, Emanate Health, the McIntyre Company, our platinum sponsor, Rise Beyond Banking, and
Tapos na yung unang lap. Ang bilis ng mga bata. <laughs> Ang bilis na ng mga bata. Lap number 2. Second lap. Diba? Diba 4 laps dito? Oh, ilang lap dito?
3 and final one, you go inside.
3. Last lap. Last lap.
31 minutes.
Andyan ang ulan. Umuulan na. Ang laki na ng mga patak. Tsaka ang dilim na ng kaulapan.
1 mile runners, please work your way to the yellow field goal.
Lapit na.
It's raining.
Yun na lang. Kaya lang umulan na. Lumakas na yung ulan. Pero malapit na. Eto na. Eto na.
If you're running in the 1 mile, please work your way to the yellow field goal. We'll be starting shortly. Remember, if anyone is
5K, 34, 48.
sponsors, the premier sponsors, Emanate Health, thank you so much, and the McIntyre Company.
Oh, thank you.
With Copy.
Yay!
Water, water, water.
Let's go in the car.
Water. Water. Babalik tayo dun. One more.
Rainy.
Fun run. Lakas na ng ulan. Ayun na. Tapos na yung takbo namin. Umuulan na. Inabutan na kami ng ulan. Kaya, sisilong na kami.
Okay.
Good job! Fun run 2025.
Done.
Na-beat natin yung record.
<laughs>
That was, before was 48 minutes.
Yeah.
Ngayon 30 something.
Yeah.
Yay!
Yay.
Bye!